PNP, wala pang impormasyon sa posibleng kinaroroonan ni Senador Bato dela Rosa. May detalye, Radyoman Marjo Domingo.
RMN Live Report.
Kasabay ng ginanap na seremonya sa Kampo Krame ngayong araw ay sinabi ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na wala pa silang impormasyon sa posibleng kinaroroonan ni Senador Ronald Bato dela Rosa. Dagdag pa ni Nartatez na wala rin silang natatanggap na koordinasyon sa kinauukulan patungkol sa warrant of arrest laban kay Senador Bato. Matatandaan na sinabi ni dating presidential spokesperson Harry Roque na meron ng inisyu ang International Criminal Court na warrant laban sa senador. Habang nauna na rin sinabi ni Justice Secretary noon at ngayon ay Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may natanggap itong kopya ng warrant ngunit hindi pa ito napapasa. At kamakailan lang ay sinabi rin ito na nasa Pampanga ang nasabing senador. Tiniyak naman ni Nartatez na nakahanda ang buong hanay ng PNP para sa agarang pagpapatupad ng pag-aresto sakaling meron na itong kaukulang dokumento. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, TatakRMN.